Ayan, shoutout sa mga viewers natin, no? Saka followers natin sa Facebook, mga idol. Good morning, good morning sa inyong lahat. Yan. Dito tayo guys sa may Carmen Planas sa Divisoria. So guys, dami tao. Dito tayo mag-vlog-vlog, no? Para may pakita sa inyo mga idol kung ano man yung mga latag dito. So shoutout sa mga followers ko at subscriber ko dyan sa iba-ibang bansa, no, mga idol, sa mga O F W natin. Thank you guys sa walang sawang pag-support ninyo sa channel ko guys, no, kay Khobuntin Vlog, saka sa Facebook ko, Dan Khobuntin. Thank you ng marami mga idol sa suporta nyong binibigay sa akin, no. Yan. Kahit mainit guys, vlog tayo para sa inyo. No, para makita nyo yung mga latag dito sa Carmen Planas, no, dito sa Divisoria mga idol, oh. Divisoria mga idol, ah. Yan, shoutout sa mga viewers natin mga idol. Yan. Yan, dito tayo ulit guys sa Carmen Planas, no, dito sa Divisoria. So, yan guys, dami ng tao. Dito tayo guys sa latag ni Boss Joel. No, tanong natin itong mga latag ni Boss Joel mga idol, oh. Joel, magkano to? two hundred. Oh guys, lagayan ng ibon, no. two hundred guys, no. Pa, mga toy, dami. Mga idol, oh. Ito Boss Joel. fifty guys dito. Ito, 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 ito. one fifty pares guys, oh. Gulong ng bike, no. Yan, one fifty ang isang pares niyan, ha. Ito Boss Joel. two hundred guys, oh. Faucet, no. Yan, two hundred pesos lang. Dami dito mga idol, oh. Yan, daming toy, oh. Sa barenan to, five hundred. May isa may kaldero pa. Ito Boss Joel, kaldero. two hundred guys sa kaldero. Goods na goods to mga idol. Gandang kapal pa nito. two hundred pesos lang, no. Yan, shoutout sa mga viewers natin, no, na gustong pumunta rito sa Carmen Planas, no. Punta kayo dito mga idol. Nang makita nyo yung mga latag dito, no. Yung mga idol, oh, Pioneer.
Yan, one thousand watts four channel, seven hundred mga idol. Yan, oh. Ganda to mga guys, oh. Yan, sa mga viewers natin, no, mga may need nito. Yan, puntahan nyo to dito guys. seven hundred daw, sir. four channel. Oo. Yan. seven hundred. Guys. Oh. Ano, ano, ano? Ano sabi mo? Ano?
Isang kilo.
Isang kilo? Ay, magkano kilo ng tanso?
five hundred.
five hundred.
Tres na lang, o tres.
<laughs> Tapos, ang benta niya, one five.
One five.
<laughs> Yan, mga idol. Shoutout tayo, no, sa mga viewers natin, no, na mga may need ng mga pang-decoration sa mga bahay nyo. Ito mga idol, ang bigat to, grabe. So, san libo mga idol dito. Ganda to mga guys. Para sa bahay nyo, san libo lang. Dash cam, idol. fifty pesos lang. Ayan, no, fifty. two hundred idol, oh. two hundred lang dyan. Dami guys, oh. twenty twenty lang dito sa mga polo na to. Oh, twenty pesos lang mga idol, oh. Guys, oh, two hundred. Dalawa to. National ta, guys, oh, two hundred pesos lang. Dami, oh. Yan, sa mga viewers natin, no. Yan, punta kayo dito sa Carmen Planas mga idol, oh. Yan, oh. Yan, pag need yung mga plato mga idol, dito kayo pumunta din. Magkakatabi to sila dito, no. Yan, platong hindi nababasag yan mga idol, ah. So, shout out, ha? Shout out sa mga viewers natin mga idol, oh. Dito tayo sa Carmen Planas, no, dito sa Divisoria. Guys, ilaw two twenty. two twenty volts, magkano? one K. one K guys, sa uh, ilaw niyan, liwanag to, oh. Magandang ilaw yan mga idol, oh. two twenty volts, no? Hanggang magkano? nine hanggang nine hundred mga idol, pwede daw yan, no? Stop toys guys, oh. Lalaki. Magkano benta mo stop toys, Bong? Oh. one fifty. Oh guys, stop toys, oh. Lalaki. Guys, teddy bear na ano, one fifty guys. Saka si Doraemon, laki din, no? one fifty mga idol. Yan, tig one fifty guys sa stop toy.
Ayan, oh. Mga latag dito. Ayan, mga laruan, dami, oh. Ayan. Ito, Bong, laki, oh. Piano. Guys, piano. Kano dito, Bong?
Yan, seventy na lang yan.
seventy, guys, dito, oh. Piano. Dami pala to. Naubos na.
Ano na lang ang wala?
Wala na, pinakyaw. Kwenta, guys, oh.
Ilaw. Ilaw.
Oh, seventy. Oh, guys, seventy. Si ma'am, tingnan. seventy doon, oh, idol, ha. Kailan?
Ano mapagawa na ako?
Se- December. Ganda nito, ah. Oh, guys, oh. Toko. Di battery to. Mga laruan, mga idol, gaganda rito.
Ilaw to. Ilaw.
Guys, oh. two hundred ang kuha, oh. Remote. Magkano, sir, tong tablet na to? Huawei, mga idol, oh. Sa mga viewers natin, oh, nangangailangan ng mga gadget katulad nitong tablet na to na Huawei. Wa, magkano, sir? one thousand five hundred, guys, Huawei. Ganda to, guys. Nakita ko kanina, working na working to, no? So, sa mga may need nito, mga idol, puntahan nyo na lang to rito, guys. Amplifier. Amplifier, guys. Magkano sa amplifier, sir?
five hundred.
five hundred sa amplifier.
Kano po ganyan?
Oh, ito pa. Una natin to mga to. Guys, oh, helicopter. Mga idol, helicopter to, ha. Oh, yan, oh. Bong, magkano dito sa helicopter mo? one hundred fifty, mga idol, oh. Sa mga viewers natin, no, one fifty. Ganda, guys, helicopter, no. Dito to, Bong. Ay, dito, dito, dito. Yan. Fire jet na to. Oh, guys, galing ng U S to. Lumipad dito. <laughs> Oh, shout out ulit sa mga view- Magkano to, Bong? Ganon din?
Oh, one fifty rin yan.
one fifty din dito, mga idol, oh. Oh, yan. Oh, ganda mga viewers natin, oh. one hundred fifty lang dito, guys. Yan, one hundred fifty. Yan, sa mga may need nito, modelo to. Oo, pang, pwedeng pang dagat, oh. Di battery.
Hmm, yan oh. Di battery to guys ha. Oh, huh. Yan, mga laruan to mga idol ha. Sa mga kids nyo, one hundred fifty. Oh, Mil, baka lumipad yan. Guys, oh. two hundred to, napakarami nito. Nasa loob, no? Package na to. two hundred. Yan, ganda mga guys, oh. Oh, may ping pong, saka yung parang ano to, yung laruan na yun, oh, nasa loob. Yan, basta mga idol, pag need nyo to, no, mga laro na to, puntahan nyo na lang to rito. two hundred lang dito. Package na to, ha, isang balot. Oh guys, ganda, oh. Oh, one hundred fifty din. Guys, one fifty din. Yan, ganda. Ito pa guys, oh. two hundred sa mga laruan na to. Yan, oh, viewers natin, oh, punta kayo dito, oh. Grabe, ganito kamumura mga bentahan ng mga laruan dito, no. two hundred lang dyan, oh. Ito pa, oh, guys, oh. Guys, oh, cortina, three hundred fifty, dami nito. Sa plastic, oh. Yan, cortina, three hundred fifty lang. Kompleto na to guys, may maliit saka may, may mahahaba, no. Grabe to guys, isang set to, oh. Oh, yan mga idol, oh. Sama na tong ano niya rito, oh. Magkano kaya to? one fifty? Bang one fifty rin to? Oh, one fifty mga idol, oh. Yan, one fifty. Ayan guys, oh. Water dispenser. one thousand two hundred M R Flex ang tatak mga guys, oh.
Magkano ba yun?
Opo, gumagana daw to. Opo. Yan guys, dito yung ano, sa ilalim nilalagay yung tubig, no. Yung iba nasa ibabaw mga idol. Pero ito, nandito sa ilalim. Yan.
Pampadagdag kuryente lang yan.
one thousand two hundred guys. M R Flex ang tatak. Viewers natin, no, na may need nito, no. Yan, puntahan nyo na to rito. one thousand two hundred. Yan. Ilalim yung ano, no, mga idol. Mga idol, oh.